Yan, mega mega shoutout sa ating viewers. Shoutout kay Algin Food. Magandang gabi po, maestro. God bless po. Ayan, God bless kay Kwan. Shoutout. Ayan, maganda na po kayo ng tubig. Nakahanda na po yung tubig natin. Ayan, magparabi muna tayo. Mega mega shoutout. Sobrang lamig. Kaya kung minsan di ako nakaka-live. Ayan. Ayan, tiyaga-tiyaga lang. Talagang sobrang pong lamig, ano? Shoutout kay Jonad Waga. Brother, maayo gabi. Shoutout, brother Musta po. Pabasa kung meron po akong gabay na gabay at mapagana na po ba ako orasyon. Jonald Waga. Ayan, meron pong gabay, ano? Engkanto, mga engkanto. Ayan, engkanto sa kadiwata. At meron pong hanghel na gabay, ano? Engkanto, diwata, hanghel, ano? Tag-iisa po yun na mga iba't ibang nilalang na gabay, ano? Ayan, okay. Magpuder, bakod, balabal, baluti at kalasag lang po, ano? Para mapandar yung orasyon, ano? At huwag pong paglalaruan yung mga orasyon na walang kabuluhan. Shoutout kay Damon, ato, Spade, gandang gabi, Commander, gandang gabi. Thank Jonard Waga, thank you, brother. Ay, pa-share po yung ating live. Ayan, online healing water lang po tayo saglit. Kahit malamig ang panahon. Ayan, kailangan nating magmisyon. Ayan, para makatulong po tayo dito sa ating live sa malalayong lugar at sa ibang bansa. Saan ka man naroon, okay? Ayan po yung ating tubig. Ayan, kuha po kayo ng tubig. Itapat lang po sa kamera.
Ano to? Ayan, di naman masyado. Ayan. Di naman po masyadong kagandahan. Okay, medyo naayos lang po natin yung ating pagamutan dahil sa tulong ng mga ating mga sponsor at sa lahat ng mga nagdo-donate at sa lahat ng mga nagpapalipad ng patala.
Oh, it's not
Ayan, kaya po tayo nakapagpaayos ng pagamutan sa mga tao. Ano? Ayan, God bless po sa lahat ng tumutulong sa ating pagpapaayos sa ating pagamutan. More power and more blessings po sa inyong lahat. Ano? Sa ngalan ng Diyos Ama ng mga Panginoon sa lahat. Shout out sa ating four viewers. Ayan, malamig talaga mga kapanalig. Ramdam na po ninyo. Sobrang lamig. Ayan, mas malamig pa ngayon kaysa Disyembre. Ayan, okay. Papalapit na ng papalapit ang February fourteen na naman. Ayan, Valentine's na naman. Okay. Okay, maganda na po kayo ng mga tubig, inumin at lagyan po ng konting asin. At maya-maya po ay magbabasbas na po tayo at magpaparami lang po tayo. Pakishare na lang po ang ating live para makasabay po yung mga iba na gusto pong magpabasbas ng tubig. Ano? Ayan, Aljon po, Maestro, ilang taon po kayo nag-aral sa spiritual bago kayo ng gamot? Ay, okay. Kanyan, sa ten years na, ten years na akong nanggagamot pero patuloy pa rin sa pagdarasal, pagpupuder, bakod balabal balote at kalasag, ano? Ayan. Ang spiritual kasi, daan-daan lang po yan, ano? Step by step, ano? Para ka lang nag-aaral ng kinder, grade one, grade two, grade five, hanggang masteral, ano? Ayan, mga ten years na po tayong nanggagamot, ano? Elsa Ventura, ayan, shout out po mga kapanalig. Tagalog, Tagalog, okay, shout out sa Tagalog. Ah, okay, maestro, salamat po. Okay, wala pong anuman, Aljun po. No? Ayan, pa-share na po yung ating live dahil saglit lang po tayo mag-live para maka mission po tayo dito tayo dito sa ating Y T YouTube channel. Salamat din po sa lahat ng mga nakapag-members at gusto pang mag-member sa ating live, sa ating YouTube channel program, no, para po sa mga kapuspalad at may mga kapansanan. Ah, okay.
Something kuha sugar.
Yun po ang ating dapat tulungan, yung mga may mga kapansanan, kapuspalad at mga mahihirap at walang-wala, no? Yun po ang layunin ng Ama. Tayo po ay tumulong, no? Ah, okay po, maestro. Salamat po.
Kuha na ako ng ano.
Okay. Ayan, malamig na malamig talaga. Ayan, magtapat na po kayo ng tubig.
Share mo lang.
Ayan, pakitapat lang po yung mga tubig ninyo, no?
Iwawash.
Nakatapat na po yung aking tubig. Okay, ayan, tapat na po yung tubig. At lagyan po ng konting asin.
Oh, sleeping hot.
Okay? Ayan, pakishare lang po yung ating live. Pwede nyo pong tapat yung mga inumin po nyo dyan.
Oh my god, it's so crunchy.
Ano? Mm.
Oh.
Ayan, magparami muna tayo. Shout out kay Brother John. Magandang gabi, Commander. Kumain na ba kayo? Ayan, katatapos lang, brother. Kumain kami ng sinigang. Shout out sa ating five viewers. Ayan, katatapos lang kumain. Ayan, nagluto ako ng sinigang baboy.
Mm-hmm.
Kaya, tapos na kumain, kaya mag-live lang ako saglit para makapagbasbas at makapagbendisyon sa mga tubig na gustong magpabasbas o magpagamot ngayong gabi. Ano? Pasensya na po kung hindi po tayo tuloy-tuloy ang ating live dahil marami din po akong ginagawa at mga inaasikaso. No? Pag may time po ako, eh, nagla-live po talaga ako. Pero pag walang time, ay pasensya na po kayo kung wala akong time na mag-live. Kung minsan ay eh, nag-aabang po kayo sa ating live. Ayan, shout out sa ating six viewers in my house. Ayan, sobra ng lamig. Tagusan kasi dito sa ating pagamutan.
Nangungusim ako.
Ayan, wala pa masyadong mga puder-puder yung ating pagamutan. No? Shout out sa ating seven viewers.
Oh.
Ayan. Ayan, kumuha po kayo ng tubig. Itapat na po ninyo.
Boys, let and hot down.
Okay. Kumuha po kayo ng tubig mga kapanalig, mga kaespiritu. Shout out sa ating three viewers. Okay. Kayla, Kuya, hi po. Ayan. Shout out kay Kia Tubig D. Okay. Ayan, magtapat po kayo ng tubig ano, sa ating kamera para sabay-sabay po nating magbabasbas. Ano? Okay, maghintay lang po tayo saglit ng ating mga kasama para makasabay po lahat sa ating online healing water basbas ngayong araw po ng Miyerkules. Okay, Commander, patanong po sana, gabay niyo kung pogi ako. <laughs> Ay, lahat naman po tayo ay pogi, ano?
Hindi.
Pogi-pogi, ayan, okay.
Pugiit.
Lahat naman po tayo ay pogi at gwapa, mga nilalang ng tao, no? Ayan.
Boys, let and hot down.
Yan, shout out po sa ating eight viewers. Yan, sa mga gusto pong magpabasbas ng tubig inumin o magpa-online healing water. Okay, kumuha na po ng tubig para sabay-sabay po tayong magbasbas, ano? Shout out sa ating eight viewers.
Ay, mommy.
Ayan, magtanong lang at mag-comment sa ating live. Kung nais po magtanong about spiritual sa gamutan, kung kayo po ay nagagambala, no?
Come
Malamig talaga.
Okay.
Kaya hindi ako nakakapag-live. Ang lamig dito sa labas, mga kapanalig. Sobra. Diyos, di ba ka nagtataktak na? Ayan, sige po, Pogi, hehehe.
Katakikrib na ako ng mangga.
Kailangan kong mat matulong po. Ah, okay, ayan. Magtapat ka na ng tubig, ano? Commander, ano po kaya, kaya antas ng third eye ko? Eh, nasa walo na. Nasa walong antas na, no? Nasa walong antas na yung ikatlong mata mo. Okay, shout out sa ating nine viewers in my house. Ayan, pa-share lang po yung ating live. Ayan, Norman Batis, magandang gabi, Commander. Magandang magandang gabi din sa inyong lahat. More power and more blessings sa inyong lahat na manood at nagtitiwala sa ating gamutang espiritual. Ano? Bear stop. Pwede po patawas, Kim Esguerra. Ayan. Ayan, kumuha na lang po ng tubig at magtapat sa kamera. No? Online healing water muna tayo. Wala muna tayong tawas-tawas dahil malamig dito sa labas at mahirap po magtawas pag ganitong malamig at mahangin dito sa ating live. Okay, shout out sa ating nine viewers in my house.
Boys out down.
Demon, ako Commander, mabuksan po third eye ko. Ay, lahat, lahat naman po tayo ay may third eye, pero bihira lang po yung binubuksan ng ama, ano? Mm. Ganun po ba, Commander? Di pa ako nakakita, aura pa lang eh. O, ayan. Simula na po yun. Madidiscover mo nang madidiscover lang. Ano? Hindi po basta-basta agad. Ano? Huwag pong apurahin at madaliin ang spiritual na antas. Ano? Ang importante po ay makatulong po kayo sa kapwa. Ano? Hindi po yung palakasan ng antas, palakasan ng kakayahan o karunungan.
Boys looking out down.
Ano? Importante po yung makatulong po kayo sa kapwa ninyo. Mapagmasid tayo. Ayan, P L po para maka-open na po. Mm. Ayan. At saka hindi po tayo basta nagbubukas ng ikatlong mata, no? Ayan. Ang tamang pagbukas ng ikatlong mata ay sa Biyernes alas dose ng tanghali, ano? twelve P M at bawal pong magbukas ng gabi dahil kadiliman. Yan ang tatandaan po ninyo, no? Kadiliman paggabi. May nakiki- may nakikita akong mga ibang nilalang sa gilid ng mata ko pero pag-arap ko wala naman. Mm, siyempre nagtatago na sila pagka umarap pa na, no?
Pero nararamdaman mo sila sa paligid mo. Ayan, malakas ang iyong pakiramdam na nandyan lang sila. Yan, mag-pray ka lang. Sige po sa Friday po, Commander. Ah, okay, mapagmasid tayo. Yan, titignan ko po kung makapag-live po tayo sa alas dose ng tanghali kasi minsan mayroon pa akong mga pinupuntahan at mayroon tumatawag po sa akin. Ano? Okay? Ayan, abang-abang lang po kayo kung makapag-live po tayo sa Biyernes ng tanghali. Pag hindi ako naka-live sa gabi na naman ako. Ayan, madalas kasi ako nagla-live sa gabi kasi mas maraming viewers pagka gabi. Ano? Ayan, mapagmasid tayo. Salamat po. Salamat po. God bless. Kaya mapagmasid tayo. Okay. Ayan, pa-share na po yung ating live para sabay-sabay po tayo sa ating online healing water mission po. Okay. Shout out sa ating mga viewers. Ayan, pa-share po at pa-like, patap-tap mga kapanalig. Ano? Ayan, lagyan po natin yung ating mga at moderator.
Four seven down.
Okay, shout out kay Bong Brod. Magandang gabi. Ano ano kaya sumasakal sa anak ko paggabi? Ayan, white lady po, no? White lady. Okay, ayan. Galit. Ayan, naiinggit kasi yung white lady. Okay? Mm-mm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
White lady po, ng white lady. Ayan, magpausok ka po sa loob ng bahay, ano? Ayan, bumili ka po ng uling, insenso at kamangyan. Ayan, magsuob ka sa loob ng bahay, ano? Alas sais ng gabi at magturok ka po ng tatlong kandila at magdasal po ng Ama Namin. Ayan, para umalis yung white lady. Commander, kagabi, abang umiyak ako, may nakita ako, anino sumilip. Gabay. Laban. Espiritu. Ayan, yun po yung mga espiritu na yumao sa buhay, ano? Ang nakita mo, okay? Best up. Ako, nagigising po ako ng alanganing oras, si Kim po ito. Ah, okay po. Pag nagigising po ng alanganing oras, ayan, magdasal lang po, ano? Ayan, dasalin lang po ang Our Father at mag-sign of the cross, ano? Salamat, bro. Maraming salamat pagmasid tayo. Paano po pang paalis ng bad spirit sa bahay po? Ayan, pwede pong magpausok ng uling, insenso at kamangyan, ano? At magturok po ng tatlong kandila at magdasal po ng Our Father o Ama Namin sa Tagalog.
Tumindig balahibo ko, he, he, he. Ah, kaya pala. Ibig sabihin, nandyan lang sa tabi yung mga spirito. Yan, yung mga mahal sa buhay na laging uh, sumusubaybay sa lahat ng iyong ginagawa. Malamig. Okay, meron na po tayong thirteen viewers. Pwede na po tayong mag-umpisa sa ating live, sa ating online healing water.
Mm.
Okay? Ayan, itapat na po ninyo yung mga tubig po ninyo.
Mm.
Tayo po ay mag-uumpisa na. Shout out sa ating third viewers. Okay.
That is a toyo.
Commander, may, may demon speed. Commander, sa bahay po ba may itiman na nakapasok? Marami po, marami. Ano? Ayan, magpausok lang ng insenso, uling kamangyan, ano, at magturok po ng kandilang tatlong puti, ano?
Play natin ng trending. Okay.
Okay? Ayan, alright. Mag-uumpisa na po tayo sa ating pagbabasbas.
One.
Okay, itapat na po ninyo yung mga tubig inumin sa mga gustong magpabasbas. Lagyan lang po ng konting asin, ano? Okay, sabay-sabay na po tayo sa ating pagbabasbas, okay?
Okay.
Ayan, let us pray. Mag-uumpisa na po tayo mga kapanalig. Sa bahay po namin, meron po kaya? Meron po, ano? Lahat po ng bahay, meron pong mga espiritu na nagmamasid. Ayan, yung mga mapanggambalang espiritu, lahat po yan meron. Kahit saan ka magpunta. Okay, mag-umpisa na po tayo sa ating basbas, ano? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo.
Two.
Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo.
Toyo.
Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
No seven thousand.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya kami sa Diyos, Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman kami kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawan tao, siyang nilalang ng Espiritu Santo.
Maya.
Ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinanyumao, na may ikatlong araw na buhay namang muli, umakyat sa langit, nanulog sa kanan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat doon, nagmamulang paririto at hukom sa nabubuhay at namatay na tao.
Taste test. Anong lasa?
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng mga namatay na tao, sa buhay na walang hanggan.
Mamaya.
Amen. O mahabaging Diyos Ama, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesucristo, ay natubos sa mga tao sa pagkakasala. Tinatanggap ka namin sa aming buhay, sa aming puso, sa aming isipan, sa aming diwa.
Naway ipagsanggalang po ninyo kami sa lahat ng kapanganiban, sa lahat ng masasamang tangka, at sa lahat ng masamang espiritu, at sa lahat ng ibo at tukso. Naway gabayan po ninyo ang aming kapatiran tungo sa kabutihan, sa kaunlaran, kadalisayan, at matupad po ang lahat ng layunin samahan sa tulong po ninyo. Jesu Cristo, me refugium, Jesu Christus cam semper adoro, Jesu Christus omit pegawit, Jesu Cristo et Santa Maria Salve, Jesu Cristo Domini, Cruz Sancti Pater Benedicti me et Salus eius enoveto nostro, Praesentia Munyo Morcos Sacrasit Melus Dracos Mundo. Padre tu Satanan consatis miki panasot malakilip sebenya na bibas per Jesum Christum Dominum nostrum. Amen. Sa pangalan ni Jesus, I speak the miracle in Jesus' name. I speak the miracle in Jesus' name. I speak the miracle. Sator arepo tenet opera rota, sator arepo tenet opera rota, sator arepo tenet opera rota. Fu! Fu! Okay? Deum aspersum Domini, Deum aspersum Domini, Deum aspersum Domini. Aram ak a Adam amadam, Aram ak a Adam amadam, Aram ak a Adam amadam. Aram akdam aksadam Adonai, Aram akdam aksadam Adonai, Aram akdam aksadam Adonai. Oh, wait lang, wait lang, ko lang. Hmm, okay, tapos na po yung basbas. Ayan, sabay-sabay po tayong uminom ng tubig, ano? Mga ka-spiritual. Okay, uminom po ng tubig. Hmm. At magpahid lang po ng kamay at magpagpag po ng mga sakit. Wait lang, wait lang. Wait lang, tinatapos ko lang ito live. Nandito naman yung makulit na bata, no? Ayan, okay. Magpagpag lang po ng tubig na ating binasbasan. Ano? Makakaramdam po kayo ng kilabot, init, angin o lamig sa inyong katawan. Kung meron mang mga pag-ataking espiritual sa inyong mga katawan, lupa, espiritu at kaluluwa sa pag-inom ng tubig at pagpahid ng tubig na nabasbasan. Ano? Ayan, pwede po kayong maligo ng twenty-seven na atis, twenty-seven na lemongrass. Ano? Tatlong araw pong maliligo at tatlong araw na inom. At maaari pong magpausok ng uling, insenso at kamangyan para mabaklas ang lahat ng mga sumpa, sakit at kamalasan na dulot ng mga pag-ataking spiritual tulad ng kulam, barang, palipad, angin, engkanto, espiritu o sanib ng mga elemento. Wait, wait, ang gulo ng bata. Ayan, makulo ang bata, kilabot, Commander. Ano ibig sabihin? Ibig sabihin, mayroon pong mga pag-ataking spiritual, ano? Ayan, pagkilabot ay ma mga kwan po yan, mga engkanto, demons, masamang espiritu, ano? Hmm. Okay, shut up. Wait lang, wait, wait lang, wait lang. Yan, magulo po yung bata. Wait. Huwag ka magulo, nagla-live ako, oh. Nagla-live tayo, nagla-live tayo. Hindi pa naman ako makapagtrabaho sa'yo ng maayos.
Milk.
Ah. Ayan, okay guys. Yan siguro yung nakapasok sa bahay na itiman po. Okay, ayan. Okay, kailangan kong magpausok ng uling insenso kamang ano, at magtirik po ng tatlong kandila, no? Ayan, di na po tayo magtatagal sa ating live dahil magulo ang aking bata dahil magpapabili ng pagkain. Ayan, araw, gabi-gabi na lang ito, nanggugulo. Kaya hindi po ako makapagtrabaho dahil nanggugulo ang bata na ito. Okay, hello, shout out. Hello po. Okay, babaw na. Ayan, pas, pa-replay na lang po yung mga ating live. Yung mga hindi po nakahabol sa ating live, ano? Ayan, patayin ko muna yung ating live kasi magulo tong bata. Okay po, pag twenty-nine days, kailangan forty-nine days. Ayan, magulo yung bata, ano, magulo. Di talaga ako makapagtrabaho ng maayos, no? Okay, hanggang dito na lang po ang ating live. Salamat po. God bless to all viewers. Ayan, sa lahat ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel program. Thank you po. Okay. Yan, bibili muna ako ng pagkain ng bata kasi umiiyak po, no? Ayan, salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at naniniwala at nagtitiwala sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. No? Wala pong imposible. Maniwala at magtiwala sa pangalan ng Isus ng makapangyarihan at Ama Espiritu Santo. Amen. Okay? Thank you po. God bless.